Laki pare. Kunin na natin Laki. yung jig. Okay. May 30 kilo yan pare. Grabe no, 30 kilos so pating. Pating. Uli <laughs> Laki ko Wala no pare. Oo. Ah. Jig... Oh, satangin. oh. Satangin. Ano pa rin? Ano pa rin? Ano pa rin? pare pa rin? O pa rin? Ano pa rin? Ano pa rin?

mangangan na paring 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 lang pare. paring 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 Babay na. Pipinis oh. na dyan. Pipinis na. Higat. Ih, isa ka huli. namin na. Putol isang taga. O, oh, nakad na. Sabay. Sabay. Nabing ah, putol. Si Pating. Ito <coughs> Lord Thank you Lord. Oh. Thank you, Lord, uh, Lord oh. ano kaya ito? Thank Ang hirap. hirap. Oh, hulog ko sila pag... Thank you, Lord! Thank you, Lord! Solo flight! <laughs> ah. Ah. Sabi! Woo! Hindi ka matanggal, oh! Ha? Ah. Tiyos ako! Ito na lang para sa akin talaga, Lord! Ah, puro wasak ni, rin, eh! Oh! Ay, wala pala! Sabi pala yung no, Oh, isa lang nakatama, oh! nag <laughs> Solo! Wala kasama! Thank you Lord Woo! ito pala kasok pala yung isang hook oh Pwede na. Thank you, Lord. Uy! Nagpap pa. Buhay <laughs> pa, buhay. Ito ah, ka na nga. Nahulog ah, ka pa. Kas pala sa isi. Boss, pangalawa na, boss. Oh. Boss, pangalawa na. Marabi. Thank you, Lord. Pangalawa na, Lord. Ang <laughs> dami pala dito. Eh, hey, solo fly to. Pwede pala pag mag-isa ako eh. Hee, thank you Lord. Sirit po, sirit oh. Tayo pa ko. Ay. Okay dito Lord oh. dito boss. Hey, pangalawa na po Lord. Pagpilitin, pangalawa na po. Pagpilitin. Just like to. Mas lalay pa. Pagpilitin boss. Oh, pahatak. Sulo, sulo. Uy, taas ng araw. Alawa na. alawan na, Luisa. Ito lang. Kita na, puti na, oh. Ay, <laughs> kalor, grabe ka siwerte. Oh, galaw na pula po. <laughs> Sabi, oh. Ang natulong kain. Kababagsak ko lang, kinain agad. Kalilipat ko lang, pangalawang lipat. grabe. Ang lakas, ayaw patak. Uy, Ay, hindi niya ako malapit na. Kita mo. Oh. Grabe kalakas, oh. Oh. <laughs> yeah. Grabe. Tingnan natin dito sa umaga. Ah. Grabe kalakas. Ah, dry natin, dry natin, dry natin. Kalakas eh. Oh. Sumabi to. Grabe. Yeah. Thank you, Lord. Saka, konti naluhin niya ko. Dry <laughs> natin. Eh. Hey. ilaki po. Grabe po, pangatlo. Kasumatak. Wow, thank you, Lord. Let's go, Gatak. Lakas. Lakas lang. Ayan po, lang malak. po. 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 Boss, takbo lang na, boss. Kaya, dito, boss. Laki, boss. Hey, sarap, Lord. Thank you. Dirty ah. spot na to. Ayan, na to. Grabe, Harvest. <laughs> yan naman na pula po. Ay, swerte. Thank you, Lord. Grabe yeah. naman po. Salamat po. Labis dalawa. Tatlo dalawa. na pula po. Dalawa na po lang po. bayan, Thank you, Lord. Oh. <laughs> Lab na camera ko. Nasa na natin. Labi. You know? Lupit kaya pala mabigat eh. Dalawa pala sila. Ha? Ha? Ang natin. Baka mayroon pa. Baka pa. Eh. Grabe sa laki. Ubus na yung linya ko. Grabe sa laki. Wala na. Alay ko po, Lord. Ay, grabe yung... ka laki. Masubahan naman sa laki ko. Ay, sika lang po. Ang ah, hirap na laki ako. Ah! Putol. <laughs> Sobrang laki. <laughs> ah! <laughs> Nung pa-uwi ka na, hinarang ko. Oh. Inuwi na kami ako. Inuwi ka na, hinarang pa ng gulayasan. No? Ah, <laughs> oh, sarap. Ay, eh. sarap. Oh, tulad ng no. sa Ah,